Ito na, makakausap na natin COMELEC Chairman George Garcia. Chairman, good morning po sa inyo. Si Orly Trinidad po muli ito sa D Z B B zero.
Mag Magandang umaga po, Sir Orly.
Welcome.
Magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Pasensya ka na, unahin ko lang ha, kasi habang, habang uh, uh, pinaghahandaan namin ang inyong signal, nabasa ko itong ano eh, uh, no national I D, no vote na kumalat. Buti na lang po at uh, yun na po pinabulaan po ito kahapon. Ang dami lang tuloy ang napapaisip na ano pa kaya ang pwedeng mangyari habang papalapit ang eleksyon na mga fake news, <laughs> kung ano ng mga balita na mangyayari at ating sasala, uh, ma- ma- mababasa at mababalitaan natin na maaari ngayon eh, pinaghahanda na ng COMELEC, uh, Chairman.
Tama po kayo, Sir Orly. Kita niyo po, talagang sinasabi natin, kakalat at kakalat ang misinformation, disinformation, pati fake news. Hindi magpakatotoo. Meron meron talagang gagawa ng mga ganyan kasi nga ang purpose, Sir Orly, ay sirain ang kredibilidad ng ating uh, eleksyon. Ngayon pa lamang ay uh, nagki-create na ng duda sa, eh, sa isip ng ating mga kababayan. Kita niyo po yan, sinasabi, kin- kinakailangan may national I D. Wala pong kailangang I D kapag tayo ay boboto. Basta tayo, ang pangalan natin nasa mga presinto, nakalista tayo, nakatanggap tayo ng Voters Information Sheet, o kung hindi naman, ang pangalan natin ay naandoon sa ating precinct finder, kayo po ay makakaboto. Inuulit ko po, hindi kailangan ng kahit na anong I D. Kaya lang, ako po, ang aking payo, mas magandang may dala-dala rin kayo kahit paano na kahit na anong government-issued I D kasi baka biglang merong watcher ang mag-question ng pagkakakilanlan nyo. So iba-iba yung meron din tayong dala-dala kahit paano.
Oo.
Pero generally speaking, wala pong kailangang government-issued I D.
Okay. Um, matagal ko na kasing gustong itanong din. Ito kasi baka nakalipas na mga araw, may pinalabas na information yung ano, yung National Security Council. Uh, mga posibilidad na pakikialam ng ibang bansa sa ating halalan dahil nga sinusulong nila yung kanilang sariling interes, lalo lalo na yung uh, agawan na yan sa teritoryo na ating uh, uh, pinangangalagaan naman ng uh, ang uh, West Philippine Sea. Anong sa panig ng COMELEC, meron ba kayong mga ganyang natatanggap na mga impormasyon na may gustong i-manipulate ang twenty twenty-five election? May mga ganyan di ba mga information nakakarating sa inyo? O nakikita ho ninyo dahil sabi nyo nga, pati nga yung huli tayo nagkausap eh, yung uh, precinct finder eh, ilang, il, ilang milyon ba, <laughs> ilang daang libong beses ba yung tinangkang i-hack eh. So ito mga ganito mga pangyayari, pati ito, itong uh, nagpapakalat ng no national I D, eh, no vote. May mga information ba kayo natatanggap dito? Uh, maaari mga nasa likod nito, Chairman?
Uh, Sir Orly, una muna yung precinct finder natin, thirty-five million attempts yun dati noong twenty twenty-two elections.
Wow. Million. Oh, oo.
Sa kasalukuyan, mga tatlong milyon ng attempts para i-hack yung ating precinct finder.
Nako. Oh.
Pero alam niyo po, uh, mga ilang beses na po kami nagkaroon ng meeting, briefing sa National Security Council, kasama na rin po ang iba pang uh, intelligence agency ng ating pamahalaan.
Aha.
Binibrief po tayo sa mga ganitong klaseng mga attempts. Lalong-lalo na po, hindi po nila kayang i-hack o gawa ng paraan yung sistema kasi natin. Dahil yung mga makina po natin, Sir Orly, yan po kasi ay uh, independent o ika nga stand-alone machine. Hindi po siya nakakabit sa kahit na anong kable, kahit nga po kuryente, pwedeng wala. Dahil gumagana nga po ang mga makina natin gamit lamang ang mga uh, baterya ng tatlong araw. Ngayon po, ang kung napapansin niyo po, ang ginagawa po nila ay disinformation, misinformation. Kung merong isang halimbawa nagsalita na individual against sa COMELEC, bigla na lang po in thirty minutes, yung sinabi niyo na isang individual ay seven hundred thousand views kaagad.
Wow.
Tapos mga thirty thousand comments kaagad. thirty minutes.
Ah.
So hinangahulugan si Orly, hindi mga tao. Pinapalabas kunyari tao yung nag-views o kaya tao ang nagko-comment.
Oo, para mag-trending, para oo, para mag-trending agad ano at makita agad ma, sa mga social media platform.
Kinakalat kaagad. Ngayon nga, diba po sinasabi, opo, opo.
Ah, okay.
Opo, kasi pinapalabas kunyari, o magkakadayaan, o kaya huwag niyong paniniwalaan ang result ng eleksyon, panalo na ito, ito ang mananalo. So, mind conditioning po ang ginagawa nilang efforts para lamang uh, sirain ang ating pong uh, integridad ng halalan at proseso nito.
Oo. Uh, meron ba tayong idea saan nanggagaling itong uh, ganitong mga panlilinlang? Uh, kung ito'y sa loob o sa labas ng bansa, uh, Chairman?
Eh, yung pong mga nag-hack sa atin, allegedly galing sa Middle East, sa South Africa, meron sa Amerika, meron sa Singapore. Eh, pero ang katotohanan niya, mga nandito lang sa Pilipinas po yan eh. In fact, yung mga tinatawag na, na kami po, Sir Orly, naka-autobot po yung, ano, yung uh, pagtira sa amin, yung pagtuligsa sa amin.
Oh.
At the same time, sobra po talaga ang troll farms. Kaya ngayon sa mga kababayan natin, huwag niyo pong basta paniniwalaan yung mga impormasyon dahil maaari yan po ay hindi generated ng tao kung hindi makina.
Merong meron talagang grupong nag uh, gustong i-discredit, uh, gustong magkaroon ng kaguluhan sa madaling salita, gano'n?
Opo, Sir Orly, napakaliwanag po yan.
Uh, uh-huh.
At yan po, kaya po kami gumagawa rin ng paraan para ma-counter yan. At the same time, nakikipag kami very closely sa N B I, sa, sa Anti-Crime Division, yung pong Cybercrime Division ng uh, P N P. And at the same time po, na rin po ang National Telecommunication Commission.
Oo. Chairman, teka lang. Uh, Chairman, ay ayusin na namin yung signal nyo. Na, naputo, napuputol ho kayo. Mahalaga pa naman itong mga susunod na tanong eh. Chairman, okay na ba? Tumawag ako, pakidala, pakiredala po si Chairman uh, Garcia.
Tanungan.
Naka one hundred percent na ho ba tayo ng pagpapadala ng mga paraphernalia, mga A C M, sa mga dapat nating padalhan with more than a week before uh, twenty twenty-five May twelve election, uh, Chairman?
Op- Opo, Sir Orly, doon po sa mga iba't ibang lugar sa ating bansa, yung po mga vote counting machines o yung A C M natin, lahat po yan, Sir Orly, ay naipadala na natin sa iba't ibang parte ng mga ng Pilipinas. Kaya po tayo nagko-conduct sa ngayon ng tinatawag na final testing and sealing na kung saan ang mga makina ay sinusubukan sa bawat presinto ng mga electoral board members na maglilingkod sa Lunes sa Mayo dose. Inaalam, bumibilang ba ng tama ang mga makina, tinatanggap ba yung mga balota na na-imprenta natin, sadya bang tumutugma ang bilang ng mga ba-, mga makina as against do sa manual count ng mga balota. So yan po lahat ng yan ay ginagawa lahat uh, ng mga electoral board members mula Mayo dos hanggang Mayo siyete sa iba't ibang parte ng ating bansa. So far, one hundred percent successful po yung ating mga uh, tinatry na mga makina. Wala pong kahit isa na technical issue na na-encounter ang ating mga electoral board members.
Very good. Pero nung isang linggo yata may narinig ako na yung mga ano ano na nga pa yung gagamitin ninyo para dun sa mga mahihinang signal uh, para sa pagsasend ng mga uh, election return?
Ay, Starlink po, Starlink.
Starlink. Oh. May mga may mga lugar daw na malakas naman ang signal, doon din nila ang Starlink. Yung mga lugar na <laughs> wala na signal, wala daw yung Starlink. Tama ba yung, tama ba yung observation na yun, Chairman?
Ah, yan po ay sa Davao City. Una muna, yung dahilan kung bakit uh, naglalagay kami ng Starlink maaaring kahit malakas ang signal.
Ah, uh, uh.
Malakas po ang signal, Sir Orly, sa cellphone. Eh pero malakas ba ang signal kapag ka-transmission ng results? Magkaiba po yon. Ang nagbibigay po sa amin opo, ng information kung alin ang malakas ang signal o hindi base sa kanilang technical requirement ay ang mga telcos mismo.
Iba kasi yan, ano? Oo.
So pag sinabi sa amin ng telco, si Telco S halimbawa, sabi niya mahina ang signal namin dyan kahit malakas ang cellphone namin. So kinakailangan po maglagay uh, dyan ng Starlink. Pero doon po sa binabanggit niya, lalo sa Davao, nagdagdag na rin po kami ng mga lugar kung saan naglagay na rin kami ng mga ng, ng, ng mga Starlink kahit pa ang determination ay mahina ang signal o malakas ang signal dyan.
Nai-imagine ko lang kasi, lalo na yan sa mga lugar na yung ma- mahina ang signal, malamang ito yung napa, na nakikita natin nung araw na tinatawid ng ilog yung mga A C M, <laughs> mga mga balota, tapos iaakyat ng bundok. Ganito pa ho ba ang sitwasyon, uh, Chairman, ng ating mga tagasilbi?
Ay, opo, Sir Orly. Talagang minsan eh, gumagamit pa ng mga kabayo, yung mga kalabaw para lamang maitaas yung mga gamit doon sa mga bundok.
Uh,
Pero alam niyo po, bigla kayo magtataka dito sa sasabihin ko. Kahit dito halimbawa sa Taguig, kahit sa Makati, may areas po, Sir Orly, mahina ang signal. Kaya po ang kailangan gamitin namin ay Starlink, hindi po yung telcos natin.
tama po. Hmm. Minsan nga may ni-interview lang kami, lalo na sa programa ni Karen eh, paghapon eh. Pag <laughs> nagreklamo tuloy si Karen eh. Ang hina-hina ng signal niya. Uh, dito lang naman sa may Metro Manila. So itong mga itong ito ay titiyakin na uh, although alam natin meron namang uh, i-project, mahirap naman sabihin kung talaga mangyari mangyari, but at least yung mga importante mga lugar na tukoy naman ng COMELEC na mahinang signal, meron na ho doong Starlink na nailagay po tayo.
Ay opo, Sir Oli, walong libong Starlinks na po ang nilagay natin sa buong bansa, nationwide.
Uh-huh.
Ang sa kasalukuyan, nasa mga eighty percent na po ang nalagyan ng Starlinks na mga eskwelahan na mahihina ang signal para po masigurado natin makakapag-transmit yung lahat ng mga makina mula sa presinto papunta sa bayan, papunta sa COMELEC, sa P P C R V, NAMFREL, Majority Party, Minority Party at sa citizen, sa media po.
Uh, naalala ko nung, uh, nung nakaraang linggo, uh, habang nag-uusap tayo, may binigay kang flash report eh. Yung uh, pinagpapaliwanag o iniimbestigahan na o kinasuhan na yung mga lumabag ng mga kandidato uh, uh, sa paraan ng pangangampanya. Itong, kahit itong huling linggo, linggong ito, may ganyan pa rin mangyayari. Magpapalabas kayo ng desisyon uh, tungkol sa mga ilang kandidato lumabag ng uh, pangangampanya at kasama na rin po dito yung mga uh, bum, nag, namimigay, namamahagi ng hindi dapat ipamahagi o ibigay, makakuha na ng boto.
Ay opo, Sir Oli, kung kinakailangan araw-araw natin gagawin yan, tatandaan po ng mga kababayan natin, itong ilang araw bago ang ating halalan, mas lalo pong gagrabe at magiging worse ang issue ng vote buying, ay pamimili po ng boto. At uh, kaya nga po sana yung mga kababayan natin, i-post nyo lang po yan sa social media. Hindi nyo kinakailangan pa nung paano, kaya mag-file ng formal na complaint. At kami po mismo ang mag-a-act niyan, motu proprio, at kami mismo ang uh, kikilos upang ipa-disqualify yung mga kandidato na yan. Kaya lang, siyempre, kakailanganin ng due process muna. Hindi po automatic na disqualified kaagad yung mga kandidatong yan.
Mm. Uh, well, at least dun sa mga unang uh, inyong uh, inaksyonan, kinasuhan at uh, dinesisyonan, uh, sabi nyo nga, eh, may mga ebidensya naman eh, hindi naman siguro kinakailangan magtagal ng dalawang linggo. Maganda rin yung ganun. Uh, pagkakuha ng paliwanag, uh, pagsagot sa show cause order, eh agad na tinitingnan yung, uh, yung mga ebidensya at ikinukumpara. At kung di sila kontento, pwede naman silang umapila.
Apo, Sir Oli, alam nyo, naniniwala ang mga kababayan natin, lalo na po sa ating pong proseso, kapag ka sila ay merong participation. At the same time, kapag alam nila ang proseso, and kapag ka nag-a-action kaagad ang isang ahensya ng pamahalaan, katulad ng COMELEC, yan po yung ginagawa po natin. Action agad para kahit paano ang mga kababayan natin ay uh, nagiging aktibo rin sa kanilang pagiging uh, citizen ng ating bansa.
Meron bang nakatakdang i-anunsyo ngayong <laughs> linggong ito? Ina- nakahanda na yung kamay ko sa flash report, Chairman. Meron ba tayong mga nakahandang uh, desisyonan, mga kaso o kakasuhan ngayong linggong ito <laughs> bago mag-May twelve election?
<laughs> Madami po, Sir Oli, madami po.
Nako.
Mga hanggang Miyerkules, madami po tayong i-announce na mga show cause orders at mga kakasuhan pa natin ng uh, election offense at kasong kriminal.
Mga ilang, ilan po ito? Mga ilan po ito, uh, Chairman? Inyong tansya.
Uh, so far po, ang ating pong uh, pending ay halos mga two ninety na na mga uh, kaso patungkol po sa vote buying.
Wow.
And therefore, inaasahan natin ito ay baka umabot ng mga hanggang apat na daan bago po mag-Biyernes.
Mm-hmm.
Uh, Baka mas madami pa dyan.
At uh, noong nakaraang linggo po, Sir Orly, nag-disqualify tayo ng kandidato for congressman na incumbent mayor po dyan sa Quezon. At uh, yan po ay may mga susunod pa na matataas din at ang tinatakbuhan.
Oo. Vote buying.
Although wala tayong pinipili kahit na anong posisyon ang kanilang tinatakbuhan.
Okay, so itong linggong ito, merong kakasuhan at meron ding mga uh, kinasuhan na na dinesisyonan na na madidisqualify, no, o makakansilahan ng uh, kanilang uh, uh, Certificate of Candidacy. Ganun po ba yung Chairman?
Yes po, Sir Orly. In fact, may mga finalin din po tayo doon sa violation sa anti-bastos uh, resolution natin or anti-discrimination resolution natin.
Yun, anti-bastos. Oo. Oo.
Kasi meron meron pa rin talaga na hindi mapigilan ang mga pagsasalita nila at nanghahamak at uh, nang-aalipusta pa rin ng ibang tao.
Oo. Oo, eh, nung nakaraang linggo na nung binanggit niyo may kakasuhan kayo, nababawas, nabawas-bawasan yung mga na-monitor ko mga reaksyon na, hmm, hanggang salita lang naman. <laughs> Ito, may mga kinasuhan. Kaya nabawasan tuloy yung mga ganong statement. So ito yung paninindigan, kahit na yung mga kaso na kahit na nananalo na, ay pwede pa rin itong ituloy. Uh, Chairman, ano po?
Sir Orly, ang COMELEC ay may kapangyarihan mag-suspend ng proklamasyon ng kahit na sino.
Yung proclamation. Oo.
Lalo pat may pending case sa amin, lalo pat mabigat ang ebidensya laban sa kanila. So pwede po namin hindi iproklama yung naturang kandidato. O kahit pa nga manalo ang naturang kandidato, kahit may pending case sa amin, ay pwede pa rin namin silang tanggalin, lalo na't ang posisyon, Sir Orly, ay local position.
Okay. Meron lang dito mga lugar ako nakikita na may, tama ba ito? May mga lugar, lalo na sa farm, na walang, yung regular natin, normal nakikita mga teacher na election supervisor o yung mga nangangasiwa ng eleksyon. Sa halip na mga teacher, eh, mga polis. May, may ganun bang mangyayari sa May twelve?
Meron po tayong hinanda na siyam na libo na P N P personnel. Tinrain namin at D O S T certified na kung sakasakaling merong mga guro na hindi makakapaglingkod sa araw na eleksyon sa anumang kadahilanan, ay pwede po namin silang ipamalit.
Oo. Ayun. Sakasakali lang pala. Mm-hmm.
Pero sa kasalukuyan po, lahat ng mga guro sa ninety-four thousand na presinto sa buong Pilipinas ay maglilingkod sa araw na eleksyon. Nag-standby lang tayo, Sir Orly, para kahit paano ay uh, hindi tayo magugulat.
Oo. Tama po. Mabuti po yun. Saka ang, uh, ang gusto na naman siguro, tulad ng aking tuwing eleksyon na, na nangyayari, nakakausap natin yung mga guro. Ang kailangan na naman nila itulong ng pulis sa kanilang mga presinto. Lalo na ho yung mga lugar na merong mga pasaway. Yung kung ano yung bawal, ginagawa harap-harapan at walang nanguhuli sa kanila. Hindi kaya ng barangay, hindi kaya ng uh, kahit siguro mga local enforcer nila doon. Kinakailangan talaga matitik- matitikas na pulis at sundalo yung makikita nilang manguhuli kung kinakailangan sa mga lugar na yon. Ito ang ini-expect natin sa May twelve.
Kaya nga po, Sir Orly, ating uh, sinasabi tahasan doon sa mga nag-a-attempt, mag-a-attempt na takutin, pawidruhin ang mga electoral board members, ang ating mga bayaning guro. Eh meron po naman kami naka-standby ng mga P N P personnel, unless gusto nyo, P N P personnel mismo magmamando ng bawat presinto. Pero hanggat maaari, guro ang magba- magmamando ng mga presinto, sila ang pinakabayani natin, sila ang ating pong sanay sa pagpa-hold ng eleksyon sa bawat uh, presinto sa buong bansa.
Ah, okay. Meron lang meron lang observation na baka pagdating ng eleksyon yung mga gagamitin naman yung mga bata para lumabag sa mga uh, pinagbabawal tuwing eleksyon na namamahagi ng, ng, ng sample ballot, nasa loob ng mga presinto. Uh, <laughs> akala nila kasi pag bata hindi huhulihin.
Sir Orly, ang mga bata po, tama, wala namang criminal liability. Pero tandaan po ng mga kababayan natin, bawal na po ang pangangampanya isang araw bago mag-eleksyon.
Ah, eleven.
Nangangahulugan, hindi na dapat pang umiikot-ikot ang kahit sino namimigay ng mga polyetos kung kaya ginagamit yung mga bata. So yung mga nanay at tatay po, huwag niyo pong papayagan yung mga anak niyo na gamitin. Baka maya-maya madala yung mga anak niyo sa D S W D. Dahil nga po, remember, yan po ay illegal at hindi dapat ginagawa ng kahit na sino yung pangangampanya sa mismong araw ng halalan.
Okay, meron meron ding ano, meron ding uh, binabanggit, uh, binabasa ko kasi mga text, uh, Chairman. Magandang observation din naman ito. Meron pa rin daw bang mga election supervisor tayo kinakailangan isalip, isa ilalim o ma- parang binabanggit yata yung malimit na pinapakita niyo yung demonstration. May mga lugar pa ba sa target ninyong mapadalhan ng ganitong mga hakbang, magsagawa ng demonstration bago ang uh, bago ang May twelve?
Apo, yung pong final testing and sealing, yung aking nabanggit kanina sa unang panayam niyo sa akin, ayan po yung ongoing hanggang alas siyete.
Yan, final testing and sealing. Okay.
Siyempre yung nakatapos na, tapos na po yun, na-seal na yung makina at mabubuksan na lang yung makina sa mismong araw na eleksyon. So, doon po sa mga lugar, yung mga nakikinig sa atin ngayon, may posibilidad po yung inyong lugar, baka po ngayon, bukas, hanggang alas siyete, ay magkakaroon ng final testing and sealing. Maganda po masaksihan natin yan. Ma-observe natin kung paano binubuksan yung makina, magsi-zeros po siya dapat, makikita na walang boto na nasa loob. At the same time, ang mga balota po, yung sampung balota na susubukan po na iboto, ay mga original na balota, Sir Orly. Dapat masaksihan natin ang lahat ng yan.
Mm-hmm. Alright. Now, Chairman, maraming maraming salamat. Napahaba po tayo. Eh, promise ko, mga dalawa, tatlong tanong lang eh. Eh kaso, ang dami natin mga natatanggap na mga katanungan sa ating mga taga-subaybay. Maraming salamat muli sa inyong pagpapa-unlock ngayong uh, umagang ito at uh, sakasakali naman siguro, o nga pala, May eleven, Sunday, matapat na naman. Chairman, baka may mahalaga kang anunsyo. Mag <laughs> sabi mo, magkabalitan ulit tayo. Chairman, maraming salamat muli sa inyo. Ha?
Anytime po, anytime, Sir Orly.
Uh, okay, thank you po. Hindi naman ito ma...
Mabuhay po kayo, maraming salamat.
Hindi, Hindi naman ito maagang pang-i-sked. Naalala ko lang. <laughs> Chairman, maraming salamat po sa inyo. Good morning po.
<laughs> Salamat po, Sir Orly.
Good morning.
Mabuhay po.
Okay.